Welcome to my YouTube channel. Watch at your own risk.
Drop that.
This is our video diary. Ershei family.
So, tapos na ang era ng family dito. Nilipat na sa bagong bahay. Bye-bye. Good morning, May twenty-nine, twenty twenty-four. Wala nang halos gamit dito. Nandun na sa kabilang lilipatan namin. Ayan. Wala na. Halos nahakot na. So maraming taon kami dito, no? Ngayon oras na para lumipat dahil may mga bagay-bagay na ganun talaga. Ganun talaga, kinakailangan lumipat. Ito yung dating kwarto namin nila Shi at mga bata na naging kwarto din ni Daddy. Ngayon, magiging uh, abandonado na siya. Wala na natira. Yan. Ito na rin yung kwarto ni Tanya. Mamaya ubusin na namin lahat ng mga tira dito. Yan. Si Oshi.
Punta na ba kayo doon?
Yan.
Kakape. Kape mo na kayo.
Mama, opo mama.
Kape-kape na lang.
Nagawa ko ng ano ma, ng video, video diary.
Oo, tingnan mo.
So, ito na yung dito kami nagsiksikan nila Tanya kagabi.
Hanggang doon, malinis na yan, ha?
Apo.
Malinis yan, malinis. Lahat, malinis.
Si mama. Ligpit-ligpit na rin.
Baka sabihin eh, dugyot ang bahay, ha?
<laughs> Linis ma.
Yan, malinis yan. Oo. Hanggang doon, sa likod.
So mamaya may mga tira.
Hanggang doon. Malinis yan.
Malinis na ma. Ito na lang ma, no, mamaya. Ito pong mga ano.
Oo. Oo, tapos kunin yan hanggang doon.
Malinis na.
Hanggang doon.
Paalam dito sa phase two.
Hmm.
Yan, doon na kami sa phase four. Phase four na kami.
Uwi tayo ng
Yan. Sa mga subscribers natin dito sa Soldiers, no. Doon na po kami sa phase four address.
Block twenty, Lot three, Ebony Street.
Ebony Street. Ha, sa mga
twenty, lot three.
ayan. Block ano ma?
Ebony three.
Lot ano ma? Lot three.
Uh, block twenty, lot three.
Block twenty, Lot three. Ebony Street.
Ebony Street.
Ebony Street. Nandun kami nila mama. Sila mama, syempre mostly kasi nandun kami sa Cavite City. Pero syempre, doon pa rin kami nakatira. <laughs> Sa Cavite at saka sa Ebony. Yan, si Mama pagod na pagod na.
Kuha tayo tubig pang kape.
Yan. Si Daddy tinakbo yung e-bike. So wala kaming wala kaming anong tawag doon? Service. Papunta doon sa Phase four. Daddy ah! <laughs> Ah, okay ma, punta ako doon. Si Leandro. Mamaya, uwi na kayo doon. Yan. Wala na oh. Buti lahat to na i-vlog ko. Ang daming kwento rito. Ang daming magaganda nangyari dito.
Mas malawak ba sala doon?
Ah, uh, malaki doon, me. Mas malawak doon. So ayan, mamaya hakot, hakot. Sayang yung puno ni Mama. Ito yung nagtatabing sa amin dati sa init eh. Ngayon sobrang laki na oh. Dati hanggang dito lang yan. Ito yung dating kwarto namin, bintana. Yan. May iwan na ni Mama yan. Siyempre hindi na kayang bunutin. De. So ayun. Babush. Ninyo.
Yung avocado.
Yan. So, this is my video diary ha.
Yung avocado.
Panoorin man o hindi, okay lang.
Ay, ang lalaki na oh. Pwede na pahinugin sa bigas yan eh.
Hmm, avocado ni Mama. Ilang taon na rin to? Almost ten years na to tinanim ni Mama eh. Yan yung avocado. Kaso hindi naman, daming bunga.
Sa bigas?
Ha?
Pwede na pahinugin sa bigas.
Yun o. Bunga. Ayan na. Birdie, birdie. Doon na tayo mamaya sa Phase four. Sa ating uh, bagong lilipatan. Bye-bye. Daming kwento dito. Daily kami nagla-live dito ni Chico. Napap napapanood nyo kami noon. So, uh, it is uh, come to an end. Tama ba yung ano ko? English ko? <laughs>
This, this is has uh,
Oh, di ba?
it has come to an end.
Uh, yun nga sabi ko. It has come to an end. Ay mga kaibigan namin dito na nakasama namin na maraming taon. Bye-bye sa inyo. Lahat yan. Hanggang dun. Mga kumpare, yan. Kumare, kachismisan, kukwentuhan. Thank you sa inyo mga kapitbahay namin. Alam ko may mga ilan sa inyo nanonood nito. Mahal namin kayo.
Yung mga alaga ni Mama.
Alaga ni Mama. Ayun. Kokak. <laughs> Oo.
Lumulusot lang yun doon eh.
So, yun si Mama. Anong aking mama. Love na love ko yan. Mama Gladys na yan, no? Ayun. <laughs> Magbababay na yan si Mama sa kanya mga kaibigan. Yan po si Olishi, ang kape ko si. Kapeng-kape na kami.
Wala pa mainit na tubig.
Walang mainit na tubig.
Bread.
Yun nga lang. Ikaw, daddy, ah. <laughs> Marba. <coughs> Yung mga friends ni Mama, gahakot. Yan, charcoal doon yan mamaya. So hanggang dito na lang muna, no? Mamaya na lang ulit dahil tutulong din ako maghakot.
Yourself, yourself, yourself.
Yourself, yourself. Oh, sarili mo.
Siya ay nagpa-practice, gusto matuto mag-e-bike. Ano, ikot mo!
Muna sa may bote.
Hindi niya pa kaya lumiko.
Sabi.
Si Chay nagyayabang na, marunong na mag-e-bike. Oh. <laughs>
Baka bumigat.
Uy, nakalak ha.
Yabang mo ha, may kanton yan. Ma!
Wait lang, may,
Nakalak.
Ma?
may dadaan eh.
Okay na ma, balikan ko po mamaya. Banata ko yun ma. Si Mama. Mama!
Yeah.
<laughs> Yung avocado ni Mama. Oh.
Kunin ko yan. Wag, wala silang karapatan dyan.
Ay, ayusin mo ha, aba. Ayusin mo, ayusin mo. Chay. Go, Chay. Sarap mag-e-bike, no? <laughs> Uy, ang bilis mo.
Yari ka kay Brent.
Ayan ba? Ha?
Huwag ka na mag-beep-beep dyan.
Wala pa pala.
Oo, oo, oo. Ate Rose!
<laughs>
Si Ate, kumari ko pa pala yun.
Bye!
Si Ate Rose.
Silipin mo muna kaliwa kanan.
Mm-hmm.
Kaliwa kanan.
Dito, dito dapat, oo, dito ka sa side na to. Kasi ang dito, dito ka.
Mali, doon ka.
Alam ko, dyan yan.
Right lane.
Oh, may kotse, Chay.
Oh. Putang ina mo, maihang.
Chay. Hoy, Chay ah.
Chay, mali ka!
Oh, wrong, wrong way ka.
Hindi ka pwedeng ganyan na alam mo.
Second verse. Charlize.
Eh, may nagwawalis.
Hindi, ano naman.
Oo, siyempre ano, pag nagawa tayo mo matapos, hindi hindi tayo nakaalis.
Mapapanood mo to balang araw. Sige, parang this is my rap.
I'm Charlize and this is my rap.
Ay, ayusin mo. Ganda mo yung lyrics mo sa this is my rap.
Hi, I'm Charles Gube and this is my rap.
I'm Charlize and this is my rap.
Huwag masira. Yan, sige, go.
Wag, baka madami.
Hindi, bakit paikot-ikot lang? Kumatakot ka sa kanila. Huwag ka mahiya.
Hindi, baka may dum...
Basta laging kanan, Chay, kapag papunta.
Oo, may dadaan.
Siyempre, hindi mo ididiretso kung may dadaan.
Mm-hmm.
Diyan ka.
Di, hindi ko nga makontrol pag may hams eh.
Dito na tayo sa Ebony. Okay. Oo nga, no, ang ganda ng puso niya. Ebony Street.
O, Chay, silipin mo na.
Okay.
Ay, kala ko naman haabante ka ron.
Papasok ba tayo doon?
Ebony, Ebony.
Ebony Street. Dito na po si ano, Mama Gladys ha, sa mga gusto magpagamot na taga-soldiers.
Stop the e-bike.
Yeah, yan po, yan.
Stop the e-bike.
Wow, maraming pang gagawin. So, si Chay na lang muna papasok dyan, mamayang gabi kami dyan.
Gusto niya daw i-secure ang kanyang mahal na pusa. <laughs> Swap. Si Chay naman daw. Yan. Okay. Okay. Ay, huwag mo takutin. Huwag mo takutin.
Ayoko na.
<laughs>
Sige, overtake dito.
Dala mo may sasakyan sa likod.
Oo.
Ote, wait lang!
Kalma, huwag mo tarantahin. Tinuturuan mo eh. Dito ka lang. Dito ka lang sa side.
Sa kanan ka lang.
Huwag kang gigitna.
Ah, dito.
Huwag kang, huwag mong bibiruin.
Huwag mong ganunin, Charles, ay sos.
Oo, huwag, huwag mong bibiruin sa kalsada, Chay. Baka biruin ka ng kalsada. Huwag, huwag kang magbibiro ng ganon. Yan. Stay put. Okay.
Pag kumakaliwa ka, tumingin ka sa side mirror kung meron sa likod.
Oo. Yan. Good.
Tulad niyan, merong motor.
Oh, may motor. Dito ka lang. Tingin ka dito. Yan. Walang dadaan. Sige, go.
Ay.
Tangina, <laughs> lampas. Lampas na,
Huwag kang...
Delay ang
girl!
Kakat ko na naman tuloy yung mura mo.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Delay ang putik.
Hoy.
<laughs>
Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Wait lang.
O, ayan.
<laughs>
First time po niya kasi. Ayan, si Bonnie. O, tama mo si Bonnie. <laughs> Si Bonnie lang naman.
Ay.
Ano na yung
<laughs> Sigaw, no? Ah! Ganun. <laughs> Sigaw mo si Bonnie.
Mga buwan.
Yan. Sige, go.
Ba't pabeko?
Go, girl. Kaya mo yan.
Sa kalsada kasi.
Saan ba ito dadaan?
Murahin ka niyan eh. Bonnie!
Yes!
Yan, si Bonnie.
Guys, nakita niyo yun? One hand.
Yan, may-ari din ng ano yan dito dati, paresan. Meron kami diwata dito sa Soldiers, di nyo lang alam. <laughs> Shout out, Bonnie. We love you. <laughs> So.
Parang medyo hawig nga din. <laughs> Na?
<laughs> Yeah. Hello, Chay.
We have reached.
Bali, nasa na yung mga anak?
Pause ka na, pause.
Asan na yung mga anak natin?
Oh, ayun, si Pochot.
Si si Cloud.
Ayun. So, dito na kami. Yeah. Very good, Chay. Si Mama.
Mama, tsinelas ka pa!
Pagalitan ng anak. Morning. Uh, May thirty, twenty twenty-four.
Baka akala mo twenty anyos ka na.
<laughs> Yung avocado ni Mama, kinukuha na niya ng mga ano, prutas.
Sabi mo may pangsungkit ka.
Ng bunga pala. Kinukuha na niya ng bunga.
Bumaba ka lang.
<laughs> Ah, papaluin ka na siya. Oh. Baba ka na, ma. <laughs> Ano si Mama?
Paano yung hinahawakan mo?
<laughs>
Baba ka na kasi dyan!
Ma, may remembrance, oh. Mga avocado ni Mama.
Baba na. Yung malalaki na sa taas, ma.
Oo nga.
Bumaba ka na nga, kaya nga sungkitin na lang.
Hindi na lang kaya.
Oo, sundutin ko yung bilat mo dyan. Bumaba ka na dyan. Oo.
Dadaan lang, ma.
Dan.
Manipis yan, ma.
Ina mo.
Mama. <laughs> Sana nakita ng mama na ganyan. <laughs>
Umaakyat ka pa ng ano?
Oo, oh, dahan-dahan lang, ma.
Bumaba ka na dyan.
Lagay na may. Oy! Wala tayong plastic!
<laughs> Ang cute ni mama eh. <laughs> Okay.
Mamaya, mamaya.
Morning. May thirty-one, twenty twenty-four. Ayun na, nagkakabaklasan na oh. Dati kino-content-content ko lang. <laughs> Ngayon, wala nang ano. Wala nang halos laman talaga dito. Ito na lang, itong kwarto. So, dito pa nag-i-stay yung mga bata kasi may aircon pa. Dito wala rin mga alaman ni mama. So, pakaraming memories ng bahay na to. Yeah. Dito ang likod. So, ayun. Mga sumubaybay ng mga videos namin dito, no? Ito na siya ngayon. Talagang blanco-blanco na. Mama. Hmm. Alas onse ng umaga. Yan. Bumili na kami ng lutong ulam. Yan. Si Holy Sheehan driver na yan. Ah, so mamaya baka last day na namin dito sa ano to? Sa phase two, lumang uh, luma naming bahay dito, no? So doon na kami sa phase four mamaya. Ayun. Siyempre, video diary, di kailangan ko i-content bawat detalye. <laughs> Corny, no? Ay.
Ano sabi ba before three nandun na? Rashid!
Oy. Kailangan mga pitong medal yung dala mo mamaya, Chay, ah. Pitong medal. Ganda ni Chay, oh. Kunwari, ano, ah, ano ba tawag doon sa mga artista, mi?
Wala na
Yung B T R?
Oo.
Ayan, oh, may B T R. Chay.
Ang tama ng titira.
Good morning mga tol. May thirty-one, twenty twenty-four. Ano ba ngayon? Sabado? Biyernes? Biyernes. So, pauwi na kami sa Cavite City. Ayan.
Okay na yan, hindi na kaya yan.
Wala nang gamit dito. Ito na lang yung babalikan mamaya. So, si Chay nakauwi na rin. No? Ayan. Cloud, waiting na lang din. Si guys, ang goma ni Prince. Ayan, pack up na. Okay na. Ito na lang. So yeah, shoutout kay Mama Gladys. Love you, Mama. Nilot niya yung aking balakang. Kasi talagang nabugbog yung balakang ko. Hindi ako masyado makagalaw. Pero ngayon, okay, okay na. Nakakatalon na, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang daming alaala at kwento dito sa bahay na to. Ayan. It's time na sa ibang bahay naman, gagawa ng bagong storya. Yan. Yan ang gamit. So, wala na rin. Ubos na. So, ito, sila mama na bahala dyan. Clear. Malinis. Ito yung dating kwarto namin na naging kwarto din ni Daddy. Daming memories dito, grabe. Oh, nakakalungkot pero gumagat, duma, dumadating talaga sa ganong time eh, no? Kailangan tayong uh, mag-level up. So yun, di ko alam anong sasabihin ko eh. Basta yun na yun, level up na lang yung tinawag ko. Kumbaga, bagong bahay, bagong buhay. Lababo, konti na lang. Hindi kita bibidyohan dyan, ma. Dito lang po. Yan, okay na rin, clear. Yan. So, saka nyo na makikita yung sa kami lumipat. Pagbalik na lang namin dito kasi medyo marami pang inaasikaso din dun eh. So, this is my video diary. Uh, pamagat nito is Lipat Bahay, Bagong Buhay. <laughs> So, ayan, nakapanibago. So, hanggang dito na lang tong video diary na to. Ewan ko kailan masusundan to. So, sa susunod na lang ulit. Love you mga tol. Bye-bye. Ingat palagi mga tol. No? Salamat sa mga sumusuporta at nanonood sa amin palagi. Hanggang dito na lang. Babush. Mga Bye. Shoutout kay Jason. Thank you, pre. Hmm, shoutout. Baka may shoutout ka. <laughs>
Dito lang kami.
Bye, ma.
Love you, ma.
Bye, ma. Love you, ma. Oh, shout out, shout out.
Shout out.
<laughs> Shout out. <laughs>
Prince, ang bilis mo, ha? Mata mo, oh, dumuburukat na naman, oh. Tama na muna sa'yo. Ah!
Bakit?
Ganun yung liko.